Lahat ng sweldo niya dito na nagkadto. Oo, gimbakal niya sa mga pisa-pisa mga guys, no? So wala na siya ibayad sa jeep, wala na sa pamplite. So ngayong adlaw, bubuhin na natin ang bike niya para ako mag-duty sa masakyan niya. Balit tingali sa animal niya. Oh. <laughs> Ayun puta. Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? Mo ngayong adlaw, dito pala si Idol sa shop, oh. Gindalong ito sa akon mga guys ang iyang ha, mga gimpamakal sa online, no? Abaw kadamo gid mga guys ang iyang gastuhan, no? <laughs> So bali ngayong adlaw pala mga guys, siyempre ang iyang uh, bike bala patindugon ta. Oo, aasimbulin natin. Ayan si Idol, oh. So bali ang frame niya pala mga guys, no, ay second hand, no? Nagmula ito sa kaibigan namin na si Nonoy Mabe. Shout out si Monoy, patindugon ta na ne, padlaganon gle. Oh. <laughs> So padayon tayo mga guys, no? Gipanghabwa ta na o gipapagwa ta na ang iya nga mga pisa-pisa. Ito pala mga guys ang iya nga siya ko, tangke ang brand. Tapos ang iya mga hub mga guys ay ganun din yung brand, oh. <laughs> Tapos ang napili mga guys nga spoke, no, color blue para naman daw ocean deep ba. <laughs> Ay animal.
Gago!
So tinanong ko mga guys, no, si Idol kung magkano yung nagastos niya. Ba ginambal niya sa akon mga guys. So lahat daw ng inipon niya nga sweldo ya dito lang nagkadto. Bote way ko nang ipamangkot kung pila na nagasto ya, kaya galain naging buot ya. Oh. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, no, bali nag-aalay na si Maninoy ninyo. Siyempre bago natin mga guys, no, itakod ay ginbagay ta na siyempre amo na tawag bala nga pag-align. Tapos mga guys, tinakodan na natin ng rotor disc mga guys, no, tapos pinyon, oo mga guys, ang iya gali nga tinakod na pinyon mga guys, no, ay Sagmit Evo. Oo, amo na siyang magaan sa mga klase isang kags, pero ah uh, uh, kamo na umusga. <laughs> So bali mga guys, no, ay magtubeless tayo. Oh, nagamit tayo dito ng tubeless tape. Oh, hindi duct tape ginamit ni Idol kasi namin nabili na sa kano sa may online mo, te. Dasig man ta magtublok tayo na yun. <laughs> Pero sa susunod na nga pagbukas natin sa bali Idol, no, ay siyempre iisla na natin yan ng duct tape kasi nag-aalangan din siya pag ganyan ginamit niya. Tapos mga guys, siyempre bago natin itakod ang iyang nga siyak, no, nga at tangke, abag imbutangan ta danay papadanlog ang head parts para naman hindi sa dasig maigo tubig ulan, no? Kasi kadalasan mga guys, no, pag daily use mo nga ang bike gani, pag napisikan ng tubig ulan sigurado, ah, pag hindi maservisan, ragitnet gid, lagapok na, ate, wala na, guba na. At para matakod na natin mga guys ang iya prino kag kambya, no, syempre bago nato dyan itakod, butangan taday sang ano manubila mga guys, no, at ang iyang gulong-gulong sa harap tinakod din rin ni Maninoy ninyo. At dahil nga sobrang haba ng handlebar niya mga guys, no, pinutulan natin and then ginamitan natin ng carbide para naman ah, dasig lang ba idon, syempre kakapoy man sige balag-balag ay wow. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, so finally nakabitan natin ang iyang nga grip and then ang iyang mga kaliper mga guys. So sabang nagbibisi-bisi yan dyan si Boy Lublak sa patakod ng kaliper niya mga guys. Ako naman dito ay nagtatakod na kanya seat post na carbon tsaka ang iyang saddle nga carbon mga guys. Bo grabe, damo-damo gid budget si Idol yan ang carbon gid saya. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, no, bago pala tayo magkabit ang ating mga bottom bracket, abaw, iwasan talaga mga guys na makalimutan lagyan na papadanlog o grasa. Um, sa gusto mo ang ano butang nila da Colgate man na bala kamo da, hindi man ako, no ba? <laughs> So padayon na tayo mga guys, no, ganun din yung ginawa natin sa iyang pedal.
Gago!
Binutangan din natin na papadanlog, oh, para magugot tayo, hindi na budlayan sa sunod magukas wala kay laban-laban. Kung maguba ang pedal sa ato naman ni Dalon, oh, ako naman ni Mantos. Oh, <laughs> So ayan na, finally, ba natapos kin man ang bike ni Idol, ba nalipay man sa. So hanggang dito na lang tayo mga guys, sana na-enjoy kayo, na-enjoy man ako, ba kakapoy magaling mag-voice over si Nino. Aba. <laughs> Thank you so much, God bless. Sa susunod na naman. Mwah, I love you. <laughs> Yun pota.